Nangihina or parang malakas pa yung katawan mo, parang natulog ka lang at gumising.
Tapos hindi makalakad. Malalaman natin mamaya. Pero makapagtatalo.
Positive po.
Labas lahat.
Oo, ang tatay ay alam kong
Sino?
Tatay.
mayroong gawa ng
Lintog ka, wala, wala ano. Libag lang yon. Hindi, joke lang, ano, balahibo ano. <laughs> Tingin si ate. Balahibo lang yan ah.
Meron si tatay.
Tingnan mo natin, baka mamaya ako'y mali. Pikit ho.
Kawawa naman ho.
Magambala kay tatay, pasok. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo ha. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo ha. Ha? Tandang-tanda na na ginagulo mo pa. Natanggalan kita ng kapangyarihan. Positive.
Oo, meron ho.
Ano, si, iba naman ang ibang ano naman ngayon, ibang katauhan naman to. Yung kanina, iyakin. Ngayon, si A A naman.
Yung paghinga,
Papagalingin mo si tatay ha. May pangontra ka si tatay?
may mga minamidang-midang din po yun.
Ah, baka ano yan, dating mag-anting. Gawa ari parang manggagamot din na rin.
Mm. Oo, naggamot din niya kuya.
Nakakapanggamot nga daw ho siya nung kabataan pa.
Naggamot daw siya ng bata-bata.
Ah, ari din hong dumi, dumali. Mangkukulam na ng gagamot. Mangkukulam ka na ng gagamot, ano? Lalaki, oh. Kanina alam yung babae, ano? Oh?
Diyos ko, ang tagal na ho naman atong ginagawa.
Malakas ka kaya? Malakas ka? Malakas ka sumigaw, eh. Kasi malakas ka sumigaw, eh. Tinatanggalan kita ng kapangyarihan. Pinapalambot kita gamit ang tubig sa kalangitan. Malakas ka nga. Sumigaw.
Apo, ang tatay ay hirap umihi.
Volume up!
At saka huminga.
Down. Ha?
Hirap pong huminga, hindi palagi nakasalamin.
Hirap huminga. Alis yun.
At saka ho, ang pag-ihi, ang pag-ihi, apo.
Alis yun. Talab kaya? Ba't ka kaya tinatabla ng orasyon? Ba't ka kaya tinatabla ng orasyon? Ano? Rex Christium, Indium, Mium, Abaam, Abilim, Abiyis, Abiste.
Daddy, sabihin mo na kay Apo. Yung mga nag-ano ay halik.
Aray ko.
Ay, Diyos ko, sa tagal na po ng ginagawa.
Sarhas Gimpas, Ratalamang Gimpas, Suplin Salvador.
Oo, paminsan na talaga.
Mas tingin nga natin yung nakasulat doon. E O E Y Y Y Y Agios Oteo, Sanctus Dios, Sanctus Fortis, Agios Fortis, Agios Athanatos, Sanctus Immortalis, Elison Imas, Miserere Nobis. Aray ko po, aray ko po. Masakit? Ah, tanggalin mo lahat ng ginawa mo. Dati mo dinadasal yan? Ha? Dati mo dinadasal yan? Eh, ba't tatalab sa'yo? Tanggalin mo lahat yan. Ay, ito maganda to. Yahuwah Syoksum. Ah, ano pa oras yung gusto mo? Adonai, Dorana, Oradan, Nadaro. Anaro, Yanoda. Talab lahat sa iyo eh. Dali, tanggalin lahat yan. Ha? Iniingatan ko nga, kaya ako nakaganon eh. Yod, hey, bow, hey, aidad me, libera me, salva me, depende me.
Titat ang tatay gahoy matagal na.
Uy, may medalyon nga pala ako. Lahat ng nakasulat sa medalyon ko, ano? Yawinisi! Aba, aba, para kang kuting ngayon. Ano ka gaswang? Yahweh Rapa, Yahweh Jireh. Galit ka? Galit? Gagalit ka. Dadaliri. Lalaki lang. Hindi nagagalit.
Hindi, tingnan mo kung ako pa.
May pinatay ka na? Timalo ka, may pinatay ka na? Natawag ko, natasan ng Panginoong Yahweh, pumatay ng mga mangkukulam, patay ng masamang espiritu ko sa ngalan niya. Arr! Mm. Pata, pasok sa impyerno. Ate, balik. Uy, ba't ka nakaganto? <laughs> Ba't ka nagro-rosalita amoy-amoy dyan, ha?
Nagulat. Nako, ipapasa ko kay Apo ang inyong video.
Ay!
<laughs> Sa iyo.
Si ano to, si BINI Mikha.
Diyos ko, ako gahoy naaawat ang tatay gahoy matagal nang winawalang hiya.
Hindi, walang hiya nga ho.
Talagang hong hindi pa gaho ako kung patayin, patayin na.
Ay, awa ng Jesus na.
At nang hindi gaho yung ganyo.
Wala nga magagastusin, minention na.
Sa totoo lang, nakakaawa ho ang matanda.
Eh, tinuluyan ko na ho. Kakaawa nga ho.
Nakakaawa ho. Mabuti na lang apot kayo'y nakilala namin at sa hindi sinasadyang pagkakataon nakita ko kayo sa Facebook. Talaga ka ako hong hindi naman sa pag-ano, parang itinuturo.
Oo nga po. Kahit yata sila, ma'am, ganun na nangyari. Masakit pa?
Mainit.
Mainit?
Nagsugat yata, hala, sorry.
Okay lang.
Kaya nga ayaw kong gamitin to eh.
Mawawala naman yun. Okay lang po, basta mawawala.
Ah, mawala yan.
Basta gumaling lang ho ang
Hindi pala sugat, lubog lang. Walang dugo eh. Kung sugat, may dugo yun.
tunay baga po. Oh, magaling ka na.
Pati si Lolo, mag-o-okay na yun. May nararamdaman ka pa sakit dito? Wala or something?
Mainit lang siya.
Sa pikit ka pa, meron pa yan. Pikit na lang. Gigilitan ko na lang. Pasok ulit yun. Gumagambala kay Lolo. Pero Phoenix, patayin nyo kung pinapasatan mo sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Pasok sa impyerno. Mulat na.
Ang hindi ko nga apo alam ay kung yung aking dalawang anak ay yung isang nasa France at yung isang nasa London ay kung nilabanan din. Dahil yun ang aking panganay na anak na nasa France, yun ay pagkapunta sa France ay nabanggaga apo.
Parang wala ho. Kaya mo pa ga?
<laughs> Hindi na kaya.
Wag na, wag na.
Di ba?
Pagod Lola eh.
Bago na ho ulit apo.
Ay,
Ibang araw na lang.
Sa ibang araw na
nakakatawa, kaya pa yan.
Hindi, wag, wag, wag.
lang ho.
Pagod na yan.
Ay, tuwan-tuwa sa kanyang kagalgalan.
Hindi niya nga alam nangyayari.
<laughs> Tuwan-tuwa mangkukulam.
Nek, alam mo ka nagising ka, nakagarni ka.
Ay, naalala ko ang kanyang kuko, baka
Buti bukas ang portal, ano nga ho.
Bukas na bukas.
maputol eh.
At na ano, Diyos ko nakakaawa nga ay
Bukas ang portal.
Gamit ka alcohol dun. Okay na tayo.
Salamat.